Paksiw sa kamyas. Ilagay ko na po ang talong. Talong lang dahil ang ampalaya napakamahal. At ito din. Good morning mga kapatid. Ito po ay magpaksiw. Magpaksiw at adobo. Paksiw sa kamyas. Mamaya po ay lagyan ko yan ng mantika. Lagyan ko rin pala ng paminta. Uy, nasaan na ba yun? Wala na palang laman yun. Ngayon, dito naman ako sa adobo.
At ang chicken cubes. Lagyan ko na ng suka. Masarap yung taba ng baboy, sawsaw sa patis na may sili. Naglalaway na ako. Ang paksiw ko ay Ilagay ko na po ang talong. Talong lang dahil ang ampalaya napakamahal. Kamukha ko pa na ampalaya, sandaan ang kilo. Kamukha ko, pangit. At lagyan ko pa pala ng dahon ng laurel at pamintang powder. Oh! Ano ka ba? Ito yung kita, walang walang takip. At ito ay lagyan ko muna ng mantika. Matikman ang sabaw kung sakto na sa timpla. Tabang. At ito na ngayon. Tikman ulit. Wow! Good na yan. At ito din. Mga kapatid, shout out po sa inyong lahat. Lalo na kay Gaden, kay Saysay Piojo, kay Idol Buknoy, Grace Castillo at saka ni Matansero. Shout out sa inyong lahat. At kay Mi Amor, yung mga pinapangalanan kong tatlo, yun po ay ang laking ambag nila sa aking subscribers. Thank you po sa inyong lahat. At kay General Ray. Hello po, General Ray. At lalo na kay Gigi Worst, ang laki na itulong niya sa akin. Thank you po sa inyong lahat. Kay Mother Earth, kay Elsa Morico, kay BroTube Ice, kay Lolo Pel, uh, Kay Bungangirang High Blood. At lalo na po sa aking mahal na asawa. Shout out sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa aking mga upload ng mga video. Hanggang sa muli. Bye-bye.